For today's video, guys, ay mag-vlog sa ta dire kay murag human naman tagkaon. Busog na ta kay atong sudan kay litson na bulad. So kining laging gilid dito sa pinyahan. So mangita tag pinya, try tag may tag pinya. So tara. Ubanik ko ninyo, guys. Ato lang ning Bisayaon kay Bisaya man ta. So ato na ning siyang Bisayaon. Kamo nila nagsabot. So sugo ko na to ni siya. Unsa man ni siya? Pinyahan o kasagbutan? Mura man ni kasagbutan. Asa naman ang pinya ani? Actually guys, kuan ni siya kanang wala pa gini siya bunga tanan. Ang kuan ani bulak pa. So naay lay nauna ani nga mga bunga. O sama ani oh, di ba? Pinya man ni, dini sagbot ha, pinya ni. O bulak. So mangita tag pinya karon kung naa pa bay mga sobra-sobra kanang nauna na siya nga nauna na nga tubo ba. Bunga ay tubo. So try ta mangita kay naa may mga kuan oso, di ba? Tan-aw ta dire. Oh. So naa tay nakita dara. Oh, di ba? Pero giipo naman, gitanggal naman. Pero hinog siya. So pwede na ni. Oh, di ba? Dara. Actually nakuha na siya pero basin magubag pa. Ato na lang dalon. So di ba? Nakakuha na tag pinya. So mangita pa taglain kay murag kulang ra man ni sa kuha kay gamay-gamay ra man ni. So mangita pa taglain. Oh, di ba? Muna siya ang among pinyahan ay sti among pinyahan. Diri nga pinyahan kay gilidan mo balay gud dira ang balay, payag-payag. So diri ta mangitag pinya. Nangita na tag isa. So okay okay na ni. Pwede na siya makaon. Kung napay isa pero murag dili man siya hinog. So mangita pa taglain. Ato ni siyang sugukon kay gipanghurot naman ni sa mga kuan silingan diri kay medyo gamay-gamay ra man silingan diri pod. Kini lang yung mga bata pod diri kay kusog pud magpinya. Oh. Kuha isang kada adlaw. Oh, gipangkuan. Nawa ganun gani gidaot na ginuban no. Gipangkuan na lagi. So mangita pa taglain. Kung wala gitay makita ni karon, oh, kanina lang. Sunod na po dayon. So, di ara. Nay natumba pero murag hilaw-hilaw pa man. So mulang siguro ni guys, mura na siguro to at singag kaon. So, wala na may lain oh ito. Ba lami kayo, hinog na siya. So kanina lang. Okay, mga bunga pa ang nagkuan pa man ang uban no.
Tuloy nagkuan pa man ni siya mag-upang giisprihan pampa kuan pa pamabunga. So dara, oh. Mo ni siya ang pinyahan. So ayan. Mura na itong nakuha, guys. Yep. Sorry kay sa mga di kasabot sa mga Tagalog diha kay Bisayaon lang na, Bisayaon lang nato kay Bisaya man ta. Kamo na sabot diha. Okay? Alright. So yan lang, guys, ang for today's videos. Ayan. Nguha tag pinya. Ayan. Mo siya nga agianan diri oh. Medyo libon-libon siya kay wala siya gili kuan. See you na, guys. Thank you, thank you very much and thanks for watching. Bye bye.